Oh guys, ayan yung kurtina natin guys, tinanggal na natin kasi naabot sa baha. Ngayon, ang pinalit natin yung ating sinampay dahil wala nang masampayan sa labas at punong-puno na. Meron pa tayong hindi nasampay dahil naubusan ng hanger. Oh, ito guys, tapos na malabhan to, hindi lang masampay dahil naubusan ng hanger guys. Oh, itong iba pa guys, hindi pa nalabhan. Oh, ito, mga tambak pa to, hindi pa nalabhan guys. <laughs> Oh, yung mga kurtina natin, hindi pa nalabhan. Oh, yan guys, dahil wala tayong masampayan, andyan umakyat na sila sa aparador. <laughs> Diyan na, nagsampay. Oh, para matuyo lang. Okay guys. Yan, mga labahan pa yan guys. Oh, nagkatambak. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Bye.